Um, student journalist kasi uh, student, estudyante pa lang naman po kami, di ba? We're campus journalist, ganyan. And meron pong program yung um,
Pigil ang luhang isinaad ng student journalist na si Gian Marie ang kanyang sentimiento sa umano'y patuloy na pagre-red tag sa kanilang organisasyon na kinabibilangan ng mga college journalist sa Baguio at Benguet. Anya, dahil umano sa red tagging na nagaganap, ilan sa kanilang mga kasamahan nangangamba na para sa kanilang kaligtasan.
Orientation on youth um, recruitment sa C T G. And then uh, sa orientation po na yon, they are flashing um, our logos along with yung sinabi ni Sir kanina, yung L F S po, League of Filipino Students, Kabataan Party List, yung Oplan uh, Dumanon Makitongtong po. Kung uh, familiar po kayo doon, yung mga uh, uh, mga police po eh pumupunta sa, nagvi-visit po sila sa mga bahay ng mga tinatawag nilang potential recruits, ang mga members po ng mga legal organizations. Sinasabi po nila na uh, pinupuntahan po nila doon, kinakausap yung mga magulang, alam niyo ba yung mga anak niyo sumasali sa rally, mga ganun po.
Naging boses at may akda ng ilang artikulo na tungkol sa samot-saring isyong kinaharap ng lipunan si Gian. Pero kanyang pagtitiyak, sila'y mga manunulat lamang at hindi umano mga miyembro at taga-simpatya ng mga C P P, N P A, N D F. Sa isang closed-door conference kasama ang mga kinatawan ng fifth Infantry Division ng Philippine Army, kanyang hiling, matanggal sila sa listahan ng mga nare-red tag.
Which for the longest time we are trying to um, disprove nga kasi syempre um, uh, we are recognized, we are an uh, we are a recognized organization, we are uh, we abide by the legal rules, ganyan, and um, of course we stand firm with our um, orientation na we are not front of C T Gs, we are not sympathizers of the rebels. Simple lang naman yung request natin is, is for the A F P to recognize that uh, right, to recognize that freedom.
Sa akin, no, I, I, I have this ano sa sarili ko.
Oo.
Muli namang pag-aaralan ng A F P ang kanilang pakiusap. Sa laban kasi kontra insurhensya, hindi lamang mga rebelde sa bundok ang kanilang binabantayan, kundi ang mga nasa urban area.
Use uh, democracy to destroy democracy, no? It means na ginagamit nila yung uh, they are exercising their rights to the extreme na not channeled properly. They don't want the problem to be solved, no? Ginagamit lang nila yung demokrasya, yung pagpoprotesta diyan para lang magulo. And to say to the public na ito yung gobyerno, walang kwenta, walang ginagawa.
Bukod kay Gian, naglabas din ng saloobin ang ilang mamamahayag sa Baguio at Benguet na umano'y nakaranas din ng red tagging.
Uh, I have been wrongly labeled as a prop officer of whatever, larangang whatever. And that is so unfair for me.
Because I am not.
Okay.
So, uh, just by reporting skirmishes between the army and the presenting their statement and the statement of the army, I don't think qualifies me.
Ito yung mga hindi ko maintindihan eh. Bakit sila nagiging expert sa mga ganito? And then it's so easy for them to to say na urban operator ka, ganun. Yung, eh kami, we have to live that eh. Ang dali niya mag-accuse pero kami na parang na-accuse, do we have to defend ourselves again?
Hindi man nasagot ng A F P ang mga katanungang ito, kanilang pakiusap o tanong sa mga mamamahayag.
Can I also ask a question?
Sir, go ahead.
Uh, would you support your armed forces to stop this uh, communist struggle?
By all means.
Anya, kasabay ng kanilang mga isinasagawang mga information dissemination sa mga komunidad at unibersidad, malaking tulong daw kung sa pamamagitan ng mga mamamahayag ay mabibigyang liwanag ang lahat sa mga problemang dulot ng C P P, N P A, N D F. Pangunahing target, mga kabataan at mag-aaral sa Baguio City na ilan sa madalas ma-recruit ng mga rebeldeng grupo.
Most of them are young youth, kabataan, from the schools and other uh, areas ng city.
So it means, sir, active ang recruitment dito sa Baguio City?
Uh, I cannot quantify, but uh, I would say uh, yes, there is ongoing uh, recruitment here.
Plano ngayon ng A F P na magsagawa muli ng pag-uusap kasama ang mga mamamahayag para ipagpatuloy ang laban kontra insurhensya at maituloy ang diskusyon sa red tagging. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.